Hi guys! For today's video ay bibisita tayo sa Pitik Wines. So sa entrance nga po pala ng Pitik Wines ay meron silang nakaset up na Honesty Wine Bar. So dito kayo makakatikim ng kanilang mga local wine. So for this, meron silang dalawang klase. And ayan yung price. So twenty pesos ang half shot at forty pesos naman yung full shot. So walang nagbabantay dito guys. Talagang titest nito yung inyong honesty sa pagbabayad. Okay, so bago tayo malasing, punta muna tayo doon sa mismong, uh, store ng Pitik Wines.
Ito lang.
Ay, dito rin, ano rin yung mga shot-shot nila, oh. May twenty shot, twenty per shot din.
Andun ka magbabayad.
Hindi, dito na rin siguro.
Here, oh.
Honesty store talaga siya, oh. Ay, may mga maliliit, oh. Tikim kaya ako ng mata masarap tapos para...
Kaya nga eh. Persimmon. Ah, let's try.
Sige, sige, sige. Kita ko, ikaw naman kukunan ko.
Half shot twenty.
Turmeric Pitik Wines. Insulin tea? Uy, oh.
But try mo yung bugnay, di ba? Guava.
Okay. Persimmon.
Ay, tignan mo to. Insulin tea.
Yeah, I saw.
Sobrang pait siguro niyan. Ay, di, ang insulin naman mo.
Tayo na ba maglalagay?
Oo, basta half daw, pag half. What's the view here? Ah, wala naman. Oh, tasting si Madam. So, full shot and half shot. Ano yan?
Ah, uh, persimmon.
Oh, kalahati mo lang para hati tayo.
Half, ito half lang.
Oo.
Half lang, hindi ako mag-full.
Oo. Huwag mo ubusin. Para matikman ko din, malaman ko ano ibibilin ko.
Para siyang nutty.
Naughty.
Mm-mm. Na parang nut. Persimmon.
Persimmon. Gusto mo na. Subukan natin yung iba.
Eh?
Naman to. Pag ako nalasing. Oo.
Ano lang gusto mo i-try?
Try ka ng blueberry.
Blueberry.
Bugnay ba yung natikman ko dun sa labas kanina?
Yeah.
Huwag na tayo niyan.
Ito.
Tsaka yung tape, yung dalawa natikman ko na yun, diba?
Pwede ba konti lang?
So, hindi, sige na, para i- ito, i-half mo na.
Pwede naman ah.
So, nagiinuman po ang inyong mga tita dito sa Pitik Wines. So, ito po yung mga pricing pag full cup and half cup. So, honesty store po ito.
Na ngayon naman eh.
So, walang cashier or ano, kaya talaga yung magbabayad. Mm. That's is, that is blueberry.
This blueberry.
Okay, so blueberry naman po. Ano?
Nasi.
<laughs> Nanginag ka. Hmm. Hmm. No?
Oh, diba?
Eh, kaya mo yan. Konti na lang eh. May ano pa tayo, ilan pa hindi natin titikman dyan, dalawa pa.
Baka kumulo.
Sige lang. Ay, may C R dito. Nakadalawa na tayo, no? Yung sa dulo, ano yung sa dulo?
Bugnay.
Ah, tikman ko na yan. Tikman na natin yung bugnay, persimmon.
Wow. Sarado na.
Yung guava, yan yata yung guava.
Here na lang. Close.
Ay, close.
Close.
Baka pwede buksan mo.
Ay, wow. Hindi natin ano.
Pero tikman natin yung guava. Walang tao dito.
Close eh.
Sabi nila, sige po, dito pa kami sa public market. Wala pa akong number ng sa bahay.
Bayad tayo.
Nighttime guys, at kita nyo naman ang dami at pinipilahan ang kanilang Honesty Wine Bar. Worth it siyang itry guys, and masarap yung mga wines nila. So that's our Pitik Wines experience. Thank you for watching and see you on our next videos.